Hello, tatapusin ko lang yung paglalaba. Nilagay ko na dito yung mga linen bedsheet. Ayan. Inantay ko lang yung ano. Yung iba, sinampay ko na. Yung mga damit ko. Ayan. Sampayan. Ayan. So, salamat, no, sa hindi ko pala na on. Ayan. Ano natin. Ayan. Antayin ko lang ng ilang about 15 minutes. Hindi naman marumi yan eh. Ayan. Ayan, tapos na. Tapos na ako. Ayan, salamat, no, sa inyong panonood. God bless us all. And happy Sunday again.